Hello, magandang gabi mga katropang maglalado. Sasalangan ko na itong aking automatic swing type incubator. Kaya lang may problema ako mga katropa. Wala akong nabiling bumbilya. Sarado na ang mga hardware pag punta namin sa sentro. Kaya ito ang naisip kong solusyon. May isa akong bumbilya. At ang gagawin ko, yung bumbilya dito sa aking DIY manual incubator ay ilalagay ko dito. At lahat ng mga itlog na nakasalang dyan sa loob ng DIY manual incubator ay itatransfer ko dito sa tray. Yan, doon yung tray sa taas. So yan, pagsasamahin ko na yung mga bagong salang na itlog, bagong isasalang, at itong 14 days na. So yun, tipid na sa kuryente dahil isang incubator lang ang gagana. At pag nagpisa yung mga 14 days na, pag nagpisa next Sunday, edi paghihiwalayin ko na lang. Kasi dalawang breed daw yun. So yung isang breed ay iiwan ko dito. Kusa na lang yung malalaglag dyan sa ilalim pag nagpisa na. At yung isang breed naman ay doon ko papipisain sa dyan sa DIY manual incubator ko. Ayan mga katropa, problem solved. At ang gagawin ko na ngayon ay lilinisan ko ito. Itong ibabaw. Tatanggalin ko muna itong cover na ito at lilinisan ko. Aalisin ko yung mga ali-alikabok dyan sa loob. Tapos magpi-preheat ako for 15 to 20 minutes. At pag mainit na ay yan na, sasalang ko na yung mga itlog. At ito pa pala mga katropa, itong sensor ng aking thermostat, bababa ko ito. Ilalapat ko ito hanggang dito sa mga bandang pangatlo para at least yung temperature dito sa pangatlong layer ay akma dito sa reading. Kasi pag dito lang yung nakalagay, ito lang ang eksakto. Malamig dito sa ibaba. Kasi ang tama, ang takbo ng hangin dito lang nagsisirculate dito banda. Dito sa ibaba malamig talaga. Iba yung temperature dito. Nasubukan ko na yan dati. <clears throat> So ang gagawin ko itong sensor ay sasagad ko dito. Dito, hindi lang pala sa pangatlo, ilalagay ko na dito sa may banda dito sa pang Apat na layer sa pinakababa. Ayun lang mga katropa. Happy farming!